Don't wanna sleep in, 'cause I got
October six, twenty twenty-five, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong labindalawang pakarera na magsisimula sa ganap na alauna ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of pick six, covering races one to six, with a distance of one thousand six hundred meters, Pagcor Golden Girls Stakes Race. Dito po sa race number one, solo ko na po entry number one, Sherbet Fountain. Si Sherbet Fountain po ay angat na angat sa laban na nagtiyempo last October twelve. Sa distansya one thousand six hundred meters, siya po yung nagtala ng preba, one thirty-eight point four. Nang siya ay nangyamado, ngunit pumangatlo lamang sa mga kabayan sila Bridgestone at Street Swag. Pero bago po yung last September fourteen, sa distansyang one thousand six hundred meters din po natatakbuhan niya ngayon, siya po ay nagtala ng best time sa laban na to na one thirty-seven point four nang siya ay nasegundo sa magaling na kabayong nanalong si Varati. Good luck po. Race number two, the start of first winner take all, covering races two to eight with a distance of one thousand eight hundred meters. twenty twenty-five Philracom P C S O Grand Derby. Dito po sa race number two, pampremera ko po entry number three, District one. Si District one po ay huling lumaban sa kanyang barrier race last October eleven sa distansya one thousand six hundred meters at siya po ay nagtala ng preba one forty-one sarado. Ngunit bago po yun, last September twenty-one, siya po ay lumaban sa Lakambini Stakes Race sa distansya one thousand six hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one forty point two nang siya ay pumangatlo sa mga kalaban niya rin niya na si Midnight Bell at Circus Crowd. Si Midnight Bell na nanalo sa laban na yun, nagtiyempo po ng magandang preba na one thirty-nine point six. Pero bago po yun, last July thirteen, sa distansyang two thousand meters, siya po ay nanalo sa third leg ng Triple Crown Stakes Race, kung saan siya po ay nagpreba ng two minutes and eight seconds sa distansyang two thousand meters. Nang tinalo niya, mga kabayo sila Transform, Call is Right, at ang nagtatangka po sana na makasweep ng Triple Crown ay entry number fourteen, Binalot A U, na pumangatlo lamang at nagpreba po ng two minutes and ten point four seconds. Ang pinakamagandang preba po na itala ni District one sa distansyang one thousand eight hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June eight kung saan siya po ay nagpreba ng one fifty-six point six nang tinalo niya ang mga kabayan sila Robotic Clay at Flaming June. Si Flaming June na la-, sa laban na yun ay tiyempo naman po ng one fifty-seven point four.
Panigundo ko na rin po entry number forty na si Vinalot A U na huling lumaban naman po sa kanya pong barrier race last October sixteen sa distansyang one thousand two hundred meters sa kabilang karerahan po ng Philippine Jockey Club kung saan siya po ay nagpreba ng one twelve point six. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Vinalot A U sa distansyang one thousand eight hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June eight kung saan siya po ay nagpreba na one fifty-six point four nang tinalo niya ang mga kabayo sila Midnight Bell at Transform. Panigundo ko na, kunin ko na rin pong pantersero, entry number five, Midnight Bell, na huling lumaban po sa kanya pong barrier race last October eleven kung saan siya po ay nagpreba ng one forty-two sarado sa distansyang one thousand six hundred meters. Ang pinakamagandang preba naman po na itala ni Midnight Bell sa distansyang one thousand eight hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June eight kung saan siya po ay nagpreba ng one fifty-six point six nang siya ay sumigundo sa mga kalaban niya rin ngayon na si Vinalot A U. Si Vinalot A U naman po sa laban na yun, nagtiyempo naman po ng one fifty-six point four. Good luck po. Race number three, the start of first pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, P C S O, Juvenile Colts and Fillies Stakes Race. Dito po sa race number three, pampremera ko po napupunta entry number one, Hoover Dam. Si Hoover Dam po ay lumaban last October twelve sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po yung tira ng magandang preba, one twelve sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kalaban niya rin ngayon na si Lady Outlaw at Iconoclast. Si Lady Outlaw na nasiguro sa laban na yon ay preba naman po ng one fourteen point two. At nandun din po sa laban na yun, entry number five na si Candle of the Wind na pumang-apat na nagtiyempo naman po ng one fifteen point four. Habang si Iconoclast po na pumangatlo ay nagpreba ng one fourteen point eight. Good luck po. Race number four, the start of second pick six, covering races four to nine, with a distance of one thousand six hundred meters. twenty twenty-five Philracom P C S O, A P Reyes Cup three-year-old Imported and Local Challenge one. Dito po sa race number four, pamprimera ko po ang isa rin pong walang talo rito sa kanya pong dalawang outings. Entry number six, Resonant, huling lumaban po last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng magandang preba, one twenty-two point eight. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila This Old Heart of Mine at Dreaming Always. Manigundo ko rin po yung walang talo sa kanya pong walong laban. Entry number four, Morally, na huling lumaban naman po last October twelve. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na mas magandang preba, one twenty-two point six. Nang tinalo niya rin na malayo, ang mga kabayo sila Kiss the Moon at Anytime Anywhere. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number five, the start of second pick five, covering races five to nine, with a distance of one thousand four hundred meters. Congressman Mikey Arroyo and Congressman Tony Calixto and Patrick Uy Stakes Race. Dito po sa race number five, pang-primera ko pa napupunto, entry number two, Queen Marchesa. Nahuling lumaban po last October five sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa punta na ng preba, one twenty-five point four. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Dream Girl at Sabel. Pero bago po yun, last September twenty-seven, sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya rin po yung tala ng parehas na preba, one twenty-five point four. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Iyasaki at Primavera. Panigundo ko po ang horse to beat dito, entry number four, Lance in Grey, na huling lumaban po last October fifteen sa kanya pong barrier race, kung saan siya po yung tala ng magandang preba sa distansyang one thousand two hundred meters na one twelve point eight. Pero bago po yung last October four, sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon, siya po yung nagtala ng magandang preba rin na one twenty-five point six. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila King James, Del Campo at Open Billing. Kunin ko po pantersero, pandiado, entry number eleven, Shanghai Silk. Nauling lumaban po last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-six point six. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Melania, Gintong Hari at Sting. Ang huling panalo pong naitala ni Shanghai Silk sa distansyang one thousand four hundred ng paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last August seventeen kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayan sila Gentleman Bell at Brown Pirate. Good luck po. Race number six, the start of second winner take all, covering races six to twelve, with a distance of one thousand six hundred meters. Doctor Norberto Cosimbing Junior Memorial Stakes Race. Dito po sa race number six, pang-primera po yung angat sa laban. Entry number five, Ace of Diamond. Si Ace of Diamond po ay lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters sa paglalabanan nila ngayon, kung saan siya po yung tala ng napakagandang prebang one thirty-six point four. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Birdstone at Blue Mind Theory. Kunin ko po panigundo, baka po maganda rin itakbo. Entry number six, Andiamo Aperense. Nauling lumaban naman po last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya naman po yung tala ng preba, one thirty-eight point six. Nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Varati at Sherbet Fountain.
Ang huling panalo pong naitala ni Andiamo Operense ay sa distansya one thousand four hundred meters. Last August thirty-one, kung siya po yung ng magandang preba, one twenty-two point two. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayo sila Birchstone at Perfect Delight. Good luck po. Race number seven, the start of third pick six, covering races seven to twelve, with a distance of one thousand six hundred meters. Okada Manila Cup. Dito po sa race number seven, pampremera ko po angat sa laban. Entry number four, Iridescent. Nahuling lumaban po last August thirty-one sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ito na ng magandang preba, one twenty-four sarado, nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Andiamo a Firenze at Birchstone. Pero ang pinakamaganda pong preba na itala ni Iridescent sa distansya one thousand six hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July twenty kung saan siya po ay napreba ng one thirty-seven point six. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Windfall at Legitify. Kunin ko pong panigundo, diyadong kalahok numero uno, Paddington, na huling lumaban naman po last October three sa distansya one thousand four hundred meters at siya po hindi na ng preba, one twenty-four point six. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Euroclydon at Big Battle. Good luck po. Race number eight, the start of third pick six, covering races eight to twelve, with a distance of one thousand eight hundred meters. Club Don Juan de Manila, Derby. Dito po sa race number eight, pamprimera ko po entry number five, Kangkaluquin. Si Kangkaluquin po ay huling lumaban last October fifteen sa kanya pong barrier race. Sa pwede na ng magandang preba, one thirty-nine sarado sa distansyang one thousand six hundred meters. Pero bago po yung kanya pong last official run ay nagawa niya last October four sa distansya one thousand four hundred meters, kung saan siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-three sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Club Habana at Cerveza. Kunin ko pong panigundo, maganda rin pong tinatakbo. Entry number three, Victorious Baby Lynn, na huling lumaban po sa kanya pong barrier race. Sa distansya one thousand six hundred meters, siya po ay napreba ng one forty-three point four. Pero bago po yun, last September twenty-eight, sa kanya pong last official run, siya po ay tala ng preba one twenty-four point four sa distansya one thousand four hundred meters. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Modern Legacy. Kunin ko po pantersero, Diadong Kalok, numero nine, Rumored, na huling lumaban naman po last October eighteen sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one twenty-four point eight. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Open Billing at Dreaming Always. Good luck po.
Race number nine, the start of pick four, covering races nine to twelve, with a distance of one thousand six hundred meters, Andok's Duki Bob Stakes Race. Dito po sa race number nine, pamprimera ko po angat sa laban, entry number two, Player Andre. Nauling lumaban po last October ten sa distansya one thousand four hundred meters. Siya po ay nagpreba na one twenty-five point four. Nang siya ay pumangatlong dikit sa mga nanalong kabayo sa Glena Moon at Flywheel. Kunin ko pong panigundo ang veteran horse campaigner, entry number nine, Life Gets Better. Nauling lumaban po last October fifteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya punta na ng preba, one twenty-seven point two. Nang siya ay pumanglima sa mga kabayo sila Generative at Over Assuming. Pero bago po yung last October one sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po yung tala ng mas magandang preba, one twenty-six point eight, nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayo sila Alena, Catbell at Flywheel. Kunin ko na rin pong pantersero, entry number five na si Top Grocer. Nauling lumaban naman po last October nineteen sa distansyang one thousand four hundred meters din po. Sa punta na ng preba, one twenty-six point four. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayo sila Club Habana, Brent Pride at Winner Parade. Good luck po. Race number ten, the last D D plus one event, covering races ten to twelve, with a distance of one thousand six hundred meters, Equine International Air Flight Stakes Race. Dito po sa race number ten, pamprimero ko po entry number one, Perfect Delight. Si Perfect Delight po ay lumaban last October twelve sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po ay nagpreba ng one forty sarado nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayo sila Birchstone at Street Swag. Pero ang pinakamagandang preba po na nitala ni Perfect Delight sa distansyang one thousand six hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last August seventeen kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty-eight point four nang tinalo niya ang mga kabayo sila Shuligan at Iridescent. Panigundo ko na rin po entry number three na si Manila Bay na uling lumaban po last October seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-three point nine nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Dakis at Wild is the Wind. Kunin ko po pantersero, Diadong Kalok number six, Elise Star. Na huling lumaban naman po sa kanya pong barrier race last September twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-five point four. Good luck po.
Race number eleven, the penultimate race with a distance of one thousand six hundred meters, Magic Millions, Australia Stakes Race. Dito po sa race number eleven, pampremera ko galing sa bakasyon, entry number five, Velvet Haze. Nauling lumaban po sa kanya pong barrier race last September twenty-seven sa distansyang one thousand four hundred meters at sa pwede na ng preba one twenty-six point six. Ang huling laban niya po o pinakamagandang preba niya po na itala sa distansyang one thousand six hundred meters na paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last February nine kung saan siya po ay nagpreba ng one thirty-eight point six. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Andiamo Aferense at Madam Mayhem. Kunin ko na rin po panigundong horse to beat, entry number two, Longevity. Si Longevity po ay huling lumaban last September fourteen sa distansyang one thousand six hundred meters at siya po ay nagpreba ng one thirty-eight point eight. Nang siya ay pumang-apat sa magagaling na kabayan sila Ace of Diamonds at Birchstone. Good luck po. Race number twelve, the final race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. High Gain Feeds, Sipocot Boys Stable, and K B J M Stakes Race. Dito po sa race number twelve, pamprimera ko po ang nagpapadyado lagi. Entry number five, California King. Nauling lumaban po last October twelve sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po ay tala ng preba, one twenty-eight point six. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Misha at Top of the Mark. Kunin ko po panigundo, malakas rumimata. Entry number two, Streisand. Na huling lumaban naman po last October fourteen sa distansyang one thousand four hundred meters. Sa kwenta lamang ng preba, one twenty-nine point six. Nang siya ay pumangsyam. Sa mga kabayan sila Carried Away at Giselle's Princess. Pero bago po yung last October four sa parehas distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung dala naman sa magandang preba na one twenty-seven sarado na best time sa laban na to nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Bagsikat din. Tinalo niya po sa datingan doon si Andy Byrne. Kunin ko mong pantersero ang nagpapadyado, entry number twelve, Step Bell. Nauling lumaban naman po last October seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po dala ng preba one thirty-two point four. Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Ginger Cat at Sneaky Eyes. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend.
M M T C next Racing Day schedule will be on October twenty-nine, twenty twenty-five, Wednesday.
Batang Pista!
One, two, three. Shout out Batang Pista.
Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Willie Fay, Sir Celestino Abejo, Sir Jesus Abella, Sir Bobby Saisos, Sir Cesar Ramos, Sir Elmer Hernandez, Sir I M Brian, at Ma'am Sinaida Lopez. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and evidence at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.